Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Magandang araw po. Tayo na at sama-sama po tayo dito sa Landas ng Pag-asa. Ang gospel reading natin ngayon ay hango sa Mateo chapter sixteen verses thirteen to twenty-three. Sa verses thirteen to twenty, ito yung nasusulat. Tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad, sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao? At sumagot sila, ang sabi po ng ilan, kayo si Juan at tagapagbautismo. Sabi po naman ng iba, kayo si Elias. At may nagsasabi pong kayo si Jeremias o isa sa mga propeta. Tinanong ulit sila ni Jesus, ngunit para sa inyo, sino ako? Sumagot si Simon Pedro, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sinabi sa kanya ni Jesus, pinagpala ka, Simon, na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao, kundi ng aking Ama na nasa langit. At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. At ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit. At ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahihintulot din sa langit. At mahigpit niyang iniutos sa kanyang mga alagad na huwag sabihin kanino man na siya nga ang Kristo. Kaibigan, bilang mga Katoliko, ito yung isa sa mga katunayan sa Biblia kung saan itinalaga ni Jesus upang maging pinuno si Pedro ng kanyang simbahan, ng kanyang iglesia. Kumbaga, si Simon Pedro ay Pope Peter o Papa Pedro. Nagbigay ang Ama, ang Diyos Ama ng revelasyon o katotohanan kay Pedro lamang. At sa gayoy, si Pedro ang magiging pinuno o maging pinuno ng simbahan ni Jesus ayon mismo kay Jesus. Sa verses twenty-one to twenty-three, ito yung nababasa natin. Mula noon ay pinaalam na ni Jesus sa kanyang mga alagad ang mangyayari sa kanya. Sinabi niya, dapat akong magtungo sa Jerusalem at magdanas ng maraming hirap sa kamay ng mga pinuno ng bayan, mga punong pari, at mga tagapagturo ng kautusan. Ako'y papatayin, ngunit sa ikatlong araw, ako'y muling mabubuhay. Dinala siya ni Pedro sa isang tabi at pinagsabihan, Panginoon, huwag nawang itulot ng Diyos. Kailan may hindi iyan mangyayari sa iyo. Ngunit hinarap siya ni Jesus at sinabihan, lumayo ka, Satanas. Hadlang ka sa aking landas. Ang iniisip mo'y hindi sa Diyos, kundi sa tao.
Dito si Pedro ay nagkamali dahil ang kanyang iniisip ay galing sa kanya lamang bilang tao at hindi sa Diyos. Ano yung aplikasyon nito sa buhay natin? Dalawang bagay. Una, ipagdasal natin ang ating mga pinuno sa simbahan, lalo, lalong-lalo na si Pope Leo. Pagdasal natin ang mga kardinal, mga obispo, mga pari. Gaya ni Pedro, ang ating mga pinuno sa simbahan ay ginagabayan ng Diyos. Marapat lamang na maging silang bukas sa mga katotohanan ng, ng Diyos Ama upang maipagtanggol nila ang deposito ng ating pananampalataya. Lagi natin silang alalahanin sa araw-araw sa ating mga dasal. Itaas natin sa panalangin sa Diyos, kay Jesus, upang hindi nila ituon ang kanilang mga puso at isipan sa katalinuhan, katalinuhan ng tao. At isa puso at isa isip nila ang mga revelasyon ng Diyos, ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Pangalawa, hikayatin natin sila, palakasin natin ang kanilang loob at bokasyon na mamuhay sila ng banal, maging matapat sa kanilang mga panata sa buhay. Lagi na lamang sila ang nagbibigay ng inspirasyon sa ating mga laiko. Suklian naman natin ang kanilang regalo sa Diyos at sa ating iglesia. Bigyan natin sila ng inspirasyon at pagpupunyagi. Kapag nakita mo ang isang pari o ang inyong parish priest, ang isang obispo, o si Pope Leo mismo, pwede mo siyang sabihan na, "Padre, mahal ka ng Diyos. Ang Diyos ay tapat sa iyo. Padre, salamat po sa inyong serbisyo." Kung kapuri-puri ang kanyang homilya, sabihin mo sa kanya, "Padre, nakaka-inspire po ang sinambit niyo kanina sa misa." Kung nakakatangi ang kanyang pamumuhay, pwede mo siyang sabihan na, "Padre, ang iyong pamumuhay ay isang gabay para sa akin bilang Katoliko, bilang Kristiyano." Isang regalo at tawag sa Diyos ang mamuno sa ating simbahang Katolika. Pero malaki rin ang sakripisyo at pasanin ng pamumuno dahil sila ay katulad nating mga tao lamang. Ang dasal natin ay ang ating Papa, si Pope Leo, mga kardinal, mga obispo, mga pari, ay laging magsasabi at ititu- at itinuturo si Jesus. Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Amen. Kaibigan, ipasa mo na marinig sa mga pinuno ng ating simbahan na si Jesus ay ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Pakishare ang video na ito sa iyong pamilya, mga kamag-anak at mga kaibigan. Lagi nating tandaan, ang salita ng Diyos ating pagnilayan. Sa ating pamumuhay, ating patunayan. God bless.